So balak mo bang bumili ng refrigerator at nalilito ka pa rin kung ano yung bibilhin mo? Paano nga ba tayo tumingin kung inverter or non-inverter yung ating refrigerator? So yan yung ating pag-uusapan ngayon sa video na to. What's up mga ka-T V? So welcome back na naman dito sa J four T V. So panibagong video, panibagong tutorial at tips na naman ang ating gagawin sa araw na to. So sa video na ito is magbibigay ako ng tip at aral sa inyo kung ano nga ba yung, uh, bilhin natin kung non-inverter or inverter na refrigerator. So bago natin to, uh, simulan guys, is iniimbitahan kita na mag-subscribe dito sa ating YouTube channel at i-hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi once na nag-upload ako ng mga bagong video. So kung ikaw ay may mga katanungan din about sa inyong mga refrigerator or kaya yung mga appliances nyo, mag-comment ka lang dyan sa comment box dyan sa baba para pag makita ko at binabasa ko lahat yan, yung lahat ng kaya kong, uh, sagutin is ginagawan ko ng video. Kung ikaw ay nag-comment, no, so swerte mo yan pag nagawan ko ng video dahil, uh, nasa-shout out ko pa yung pangalan mo at yung channel mo. So disclaimer lang guys, lahat ng mga video, mga tutorial na binabahagi ko sa inyo ay ayon lamang sa aking experience. So before ay nagtrabaho ako sa isang malaking kumpanya ng appliances. So lahat ng mga natutunan ko, mga product training na tinuturo sa amin, yung mga monthly training namin about sa mga appliances natin is binabahagi at ginagawan ko lang din ng video na tulad nito. So hindi po ako professional, hindi po ako engineer, pero lahat ng mga nalalaman ko about sa mga appliances natin is binabahagi at ginagawan ko lang din ng video na tulad nito. So wag na natin itong patagalin guys, simulan na natin. Meron kasi tayong isang tanong dito, mula ito kay Ma'am Rachel Gonzalez. Sabi niya, "Hi sir, new subscriber niyo po. Sana lahat ng comment ko may response sa inyo. Ask lang po, ano po itsura ng inverter compressor sa non-inverter? Para mas dun po malaman kung what type na ref ang bibilhin. Pwede naman po kasi i-sales talk na inverter siya kahit ang totoo, hindi naman. Pwedeng strategy para makabenta sa walang idea sa customer." So shout out sa iyo, uh, Ma'am Rachel. Madami din kasi sigurong nai-encounter si Ma'am Rachel na nagbebenta o yung mga promoter na nagsa-sales talk na sabi nila matipid dito sa konsumo ng kuryente. Uh, ito yung bilhin mo ma'am, no? So ayon sa aking mga experience, so may mga mararanasan ka talagang ganyan, no? Lalong-lalo na sa hindi knowledgeable, no? Walang alam, no? Hindi ko naman nila lahat ng mga promoter ng mga appliances is walang alam, no? So meron kasi yung mga bago pa lang Na sabihin nila, ma'am, ito napakatipid sa konsumo ng kuryente, inverter kasi ito ma'am, no? So yun pala yung binebenta nila is non-inverter or direct cooling. So tama naman si Ma'am Rachel. So pagka ganun yung nangyari sa inyo at sabi nila inverter, tapos nalaman nyo na non-inverter pala yon, is balikan nyo yun, yung nagbenta sa inyo. Pero uh, ito, itong video na to, magbibigay na lang din ako ng tips sa inyo kung ano yung mga dapat natin gawin para malaman natin kung inverter or non-inverter yung nabili natin. At tinatanong kasi ni Ma'am Rachel dito is, Sir, uh, paano malalaman na inverter ang ating refrigerator? So, una, natitignan natin pagka-inverter yung ating refrigerator is tignan mo kung no frost, no? Yung refrigerator natin. So, lahat ng no frost kasi na ginagamit na natin sa Pilipinas is mga inverter na siya. Ibig sabihin, matipid na sa konsumo ng kuryente, no? So, paano ba natin malalaman kung no frost or direct cooling na bili nating refrigerator? Una, natitignan mo yung freezer, no? So, kahit sabihin ng promoter yan na uh, inverter to ma'am, no? Tingnan mo kaagad yung freezer. So, buksan mo yung freezer. May mga nakadisplay naman na mga refrigerator na mismo dun sa bilihan natin ng mga appliances. So, ang gagawin mo is buksan mo kaagad yung freezer. Tignan mo kung may mga butas-butas sa loob ng ating freezer, no? So, pag walang butas-butas dyan at plain lang na makikita mo dun sa freezer na walang labasan ng hangin, no? Ibig sabihin direct cooling yan, no? So, hindi siya inverter. So, meron na rin uh, nagbebenta ng direct cooling na inverter like nila Panasonic, nila Condura. Tinatawag natin na direct cooling negosyo inverter na refrigerator natin. So, pagka halimbawa, pang bahay mo lang, no? At no frost talaga yung gusto mong bilhin. So, lahat ng no frost, Ma'am Rachel, is inverter na siya. Kahit anong brand yung bilhin mo dyan, is no frost na yan. Paano pa ba natin makikita or malalaman kung inverter yung nabili nating refrigerator? Pangalawa, natitignan mo is may nakadikit sa mismong harapan ng inyong refrigerator. May nakalagay na inverter. Depende kung anong brand yung bibilhin mo. Halimbawa, kay Samsung, uh, digital inverter yung nakalagay. Kay L G is linear inverter naman. Uh, kay Panasonic is economy inverter naman. So, yung nakalagay ng mga iba't ibang klase ng ating inverter is pangalan lang yan sa ginamit sa mga brand. Pero ang isang purpose lang nila is mapatipid tayo sa konsumo ng kuryente kaya may inverter. So, dati kasi is four hundred refrigerant yung ginagamit dun sa compressor. Ngayon is R six hundred A. So, isa pa na tignan mo dyan, Ma'am Rachel, is kung R six hundred A yung nakalagay or nakadikit dun sa ating compressor, ibig sabihin is inverter na yung refrigerator natin. At the same time, pagka bibili tayo ng ating refrigerator, So, titignan mo din yung uh, yellow tag or yung energy guide na tinatawag. So, ito yung yellow na nakadikit dun sa ating harapan ng ating refrigerator. So, pagka nasa three hundred plus or four hundred forty-seven na E E F or yung energy efficiency factor na nakadikit dun sa ating harapan ng ating refrigerator, ibig sabihin is inverter ito. So, napakatipid na sa konsumo ng kuryente. So, yan lang yung titignan mo, Ma'am Rachel, kung bibili tayo ng ating mga refrigerator. Una, tignan mo dun sa freezer kung no frost or direct cooling yan, no? So, pangalawa, kung hindi ka pa rin na-convince dun sa sinasabi ng promoter, is ikutan mo yung likod ng ating refrigerator. Kung may nakadikit na R six hundred A, ibig sabihin refrigerant niya is six hundred A na, uh, matipid na sa konsumo ng kuryente, at the same time inverter na siya. Pangatlo, na titignan nyo pagka-inverter yung ating refrigerator is tignan nyo kung may nakadikit na inverter dun sa harapan ng ating refrigerator. So pang-apat, tanungin mo kung asan yung no frost na binebenta nila. So lahat ng mga refrigerator kasi natin na no frost is inverter na siya kahit anong brand yan, no? Naka-invert na yan sa matipid sa konsumo ng kuryente. So panglima, tignan mo yung uh, nakadikit dun sa harapan ng ating refrigerator na energy guide or yung yellow na papel, no? So dyan tayo mag-guide. So pagka halimbawa nasa four hundred plus pataas yung ating energy efficiency factor o yung E E F na tinatawag, is so matipid na siya sa konsumo ng kuryente. So ayan lang, Ma'am Rachel. So isa pa na ititip ko sa inyo pag bibili tayo ng uh, refrigerator is saan mo ba ito gagamitin, no? So madami kasing bumibili ng mga refrigerator na tinitignan nila kaagad yung inverter na refrigerator. So ang payo ko na lang sa inyo, Ma'am Rachel, saan mo ba ito gagamitin? Pang bahay, pang personal mo ba yan? Or pang tindahan mo? Ibig sabihin, ang bilhin mo pagka pang bahay is mag no frost ka. So ang kagandahan pa kasi ng no frost is hindi mo na kailangan pa mag-defrost ng araw-araw, weekly or monthly. No? Nakadepende naman kung kailan mo ito uh, i-defrost. So ang no frost kasi is frost free na siya. Ibig sabihin, uh, hindi mo na kailangan mag-defrost. So meron kasing defrost timer na tinatawag. So nag-automatic na nagdi-defrost po yung ating refrigerator. So kung tindahan mo naman at pwede mo na rin pang bahay, bilhin mo na rin yung inverter na direct cooling. So ang itsura naman ng direct cooling natin na refrigerator is kanina sa no frost is may mga butas-butas sa ating freezer na labasan ng hangin kasi merong motor fan na nagpapalamig.
No? So sa direct cooling naman, ito naman yung kumakapal, ito naman yung manual defrosting, no? Ito yung kumakapal yung yelo dun sa freezer ng half inch or one inch dun sa ating freezer. So yan yung pagkakaiba at kung paano tumingin ng inverter ng ating refrigerator. Ayun Ma'am Rachel, uh, tignan mo kung pangtindahan or pangbahay yung inyong bibilhin para hindi rin kayo malito, no? So halimbawa pangtindahan mo pala, no? Tapos nabili mo is no frost. Pag gumawa ka kasi ng yelo dito is medyo matagal siyang gumawa ng yelo at magpatigas ng yelo sa ating no frost, no? At the same time, uh, hangin lang yung nagpapalamig dun sa ating no frost. So hindi siya tulad ng mga direct cooling na kumakapal talaga yung yelo. So ito yung bibilhin mo pagka pangbahay is no frost, no? Pagka pangtindahan, mag-direct cooling ka. So ayun lang guys, sana meron na naman kayo napulot na aral dito sa video na to. So hanggang dito na lang itong video na to. So kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel ay huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para updated ka lagi once na nag-upload ako ng mga bagong video. So kung nagustuhan mo itong video na to, don't forget to like, i-share mo na rin para makita ng mga kaibigan mo, mga kamag-anak mo na may problema sa ganitong problema ng kanilang mga refrigerator o kaya yung mga appliances nila. Maraming maraming salamat guys at natapos mo na naman itong video na to. Sana meron kang natutunan na bagong idea or pagbili ng ating uh, refrigerator. Maraming maraming salamat. Mag-iingat tayo palagi. God bless. Peace up.